Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ako sa Bike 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 Imus branch dito sa tapat ng Robinsons Place Imus, along Aguinaldo Highway, no? Imus, Cavite. So kung naalala niyo siya, yan yung bike na nabike ko dati. Yung Merida, ano nga yun ulit, idol?
Big 9 XT.
Naka-suspension fork yan eh. Yan, naka-suspension fork yan. Hello. Eh, ang ganda ng shocks mo eh. RockShox Revo.
Benta yun pag ano,
Ah, binibenta. Tapos papalitan niya to.
pag nagipit mo.
Ito yung papalitan niya, 29er na suspension corrected na Kocevlo. Ayun. So, idol, bakit mo pala papalitan ng ano, ng rigid fork yan?
Kasi dati mga way back 2020, naka-rigid talaga ako eh.
Ah, okay.
Na-feel ko lang yung presence ng rigid talaga ako. Na-curious lang ako kaya ako binili. <laughs>
Ah, magkano bili mo doon sa Kocevlo?
2K. So, second hand lang din sa tao ko lang.
2,000 lang?
Sa marketplace ko lang din nabili.
Ah. Ito nga, no. Ito yung machong ano eh. Ito yung machong Kocevlo na rigid fork eh. Hindi pala pwede yung ano, no? Hindi pala pwede yung pang gravel, no? Yung 700C.
Maliit yung clearance.
Oh, okay din naman yung clearance sa palapad. Ang ano ko lang yung crown lane kasi.
Ay, count din.
Yung crown lane kasi masyado maikli.
Di ko sure kung kasya yung 2.2 sa gulong.
Oo. Ito kasing frame ng Merida Big 9. Ano to eh, mababa lang yung BB drop nito eh. Kaya ito talagang bagay dito. Kasi nung pinagtabi ko yun sa suspension fork, hindi naman masyadong malaki yung diferensya eh. So lahat yan, nakita ko na yung steerer tube oh, sa tawag dito. Steerer tube ay tapered niya, naka through axle. Boost ba to?
Oh,
Boost ba yung ano mo?
ay, yung hubs.
Ay, yung hubs mo, boost pala na Shimano SLX, no? Yan, si Dr. Jello, tinatanggal na yung ano. Crown race ba tawag yun?
Sound race.
Ah. Ayan. Pax Tereva pala yung nakano dyan, eh, no? Kalimutan ko eh. Yan, ito yung pangalawa mong Merida, di ba?
Napakala. Yung una, big ano, big nine limited.
Ah, yung limited na kulay green ba yun?
Alloy naman siya. Ay, red.
Ngayon lang kita nakitang walang face mask. Kasi laging naka, ano eh.
Ayun na, face mask.
Oh.
<laughs> Naka,
Pogi ka pala, pogi naman pala eh. <laughs> Ayan. Shoutout, kuya. <laughs> Yan yung bike niya, no? Yung bike ko napakadumi. Hindi ko na, wala nang time maglinis. <laughs> Dumi-dumi na.
pogi pala ng ano. Contact forward.
Oo.
Tagal nga mapudpod eh.
Parang speaking na din.
Tagal mapudpod dito eh.
Mahal naman, 3K yata yung nakikita ko sa sabi na eh.
Alin yung, hindi, may nakita daw yung isang kakilala si KJL Rabelo. Ano daw, may 2,000 yata. Ay, hindi, 3,000 nga. Isang pares.
Parang isang piraso. Ay, Paris na.
Sa pares yun. May tatlo, ano. Hindi ko lang alam kung meron pa. <laughs> Pares na lang yun eh. <laughs> Pares na lang yun nandyan eh, no? Yan, so tignan natin yung magiging itsura nito. Hintayin natin kung ano yung magiging itsura nitong Merida Big 9 na naka-rigid fork na suspension corrected. Yan, kasi di pa ako nakakita ng ano eh. Wala pa ako naibaba ano eh. Naka-bike check na ako ng Merida Big 9 pero hindi ganitong klase na carbon. Yung alloy lang. O yan guys, ano, pinutol na yung steerer tube. Ang pinaputol dyan ay ragarin bakal, no? Diba, Doc?
Traditional.
Yan. Yan, hindi ano, kinikikil na para maging suwabe. Tapos ikakabit na doon sa ano, sa <laughs> ano pala, head tube ng Merida Big 9.
Suabe.
Suwabe, no?
Kasya daliri, oh.
Oo nga eh.
Dalawa.
Dalawa. <laughs> Stop talaga, oh. Ayan guys, no? Sa mga bago pa lang, nabibili ng carbon.
Star nut ilagay nyo.
<laughs> Kasi may nakita pa ako naglalagay star nut eh. Kaya sa mga beginner, no, ang tawag dito ay expander bolt or expansion bolt kasi nakikita ko sa Shopee. <laughs> Yan yung pag pinipihit na buka. Yan. Yan yung isusuksok dito.
Paano yung mukha?
Oh. Yan, pasok mo lang dito, tapos hikitan yan doon mamaya. Kasi meron pa akong nakitang pinupukpok na star nut. <laughs> Ayan.
Cut mo muna.
Step sa pedal. Same ring naman ito. Ilang bilugin ng 32 eh.
Ayan na, kinakabit na, no? Hindi ka na gumagamit ng torque wrench?
Hindi ako.
Oo.
Tansyameter muna.
Oo. Pero pag sa expander bolt, ilang newton meter?
Ay, huwag nyo na sundin yun.
Bakit?
Depende yun sa material ng steerer tube.
Pero kapag ano, yung mga branded, ilan yung ano nun?
Usually 12.
12 newton meter, no? Pero itong mga, ano, ito yung mga ano kasi, mga budget eh. Katulad na sa akin, budget tong Balugo eh.
Ano, gagamit kayo ng tansyameter.
<laughs> Diameter. Ayan, na-install na, no? Yan, malaki clearance, no? Kasi nga, di pwede yung maikli, no? Dahil mababa baby drop nun, no?
Dito kasi kapag hinigpitan yung sa akin dati dyan, 4 Newton meter kada isang bolt dito sa stem. Pag sa carbon fiber, para mahigpitan yung stem dun sa carbon fiber steerer tube. Ayan. Ayan. Ilang Newton meter yan, Doc?
4 ba? 4.
Ayun, 4 din pala. Ano? Yan, 4 Newton meter. Parang yung ginagamit ng mga dentista yung itsura. Eh. May phobia ako sa dentista eh. Takot ako sa dentista.
5.
Masakit magpa-cleaning ng ngipin. Lalo na yung bunot. Injection na ako ng anesthesia. Masakit.
Pag dito, konti-konting kapakapa lang, huwag nyo isagad. Kaya nga may max eh.
Ah.
Meaning, yun yung max. Hindi ibig sabihin, yun yung isiset nyo.
Hmm.
Tama, mali.
Oh, so <laughs> yun nga, so ito 4 Newton meters.
Mali sila.
Ano, okay na ba to?
Hmm?
Tapos na?
Full internal pala to, no?
Oh, internal yan eh. Oo nga pala, no?
Dagdag ka na lang mamaya.
Naka-internal cable pala, no? Yummy naman ng calling, ano, preno mo.
Tapos na.
Kinis po. Yung akin, pangit na.
Pala internal na pala.
Ipapasok pa pala yan. Ano? Yan, since na internal yan, tatanggalin mo na yung, ano, yung brake hose. Kasi papasok doon sa fork. It's a channel to sa fork. Sa taas para tinatanggal, no? Ano sa isip ko doon sa baba, eh. <laughs> Sa caliper. Yan. Ah, puputulin. Kasi nga umikli yun eh. Medyo umikli yung fork eh. Ayun, papasok doon sa ano. Yung sinuksok na doon.
Ang alin?
Sinuksok yung kay ano, brake hose. Yan. Tapos lalabas doon.
Hirap na lumabas.
May guide ba yan?
Wala.
<laughs> Wala.
Five na tayo.
Tansyahan pala, ano. Tansyahan pala yan. Kala ko parang meron daan eh. Parang hose na, ano.
Ngayon ko nga lang na ano, internal nga pala yung external.
Alam mo namang Shopee.
Shopee.
Ayun nga. Yan muna. I-fish, ano? I-fish pa. Ayun, gumamit ng cable. Ayun, sinuksok. Yan.
Lalabas yung langis eh. Baka matuluyan yung rotor eh.
Oo. Okay, medyo may lumalabas naman.
Ano to? Mga sirani ko lang may alam na ito.
<laughs> Yan, di ba papasok doon sa... Ayun, tapos susunod. Yun yung pang-guide pala niya, yung cable. Oh.
Ah, di pa nabivirginan to.
Ayun, lumabas na. Okay na, okay na. Galing. Ang galing.
Galing eh.
Ang galing, oh, nahilo ko eh. Laki-laki.
Tangina, galing.
<laughs> Ang galing. <laughs> Natatawa pag may mga batang ano eh, rumeremate. Pag gumalagpas sa akin, ang lakas oh. <laughs> Ang lakas. <laughs> Ang lakas, oh, nahilo ko eh.
Ilang mm sir yung ano eh? Yung boot kaya? Ilang mm kaya?
Yung dapat?
Ah, ito. Balak ko bumili nung ano eh. May size-size kasi yung ano. Baka mamali akong size na mabili.
Ano, sukatan.
25 yata yun.
Sukatan natin.
Ilan millimeter nga to? 180?
180 yung oras.
Ah, ayan may ano, adapter.
Door.
Adapter. Shoutout kay John Paul na hindi nagre-respond sa aking invitation, 'di ba? Si ano, si Bartolay. Sabi ko, pag Laguna Loop, ano, Laguna Loop daw eh. <laughs> Yung nag-ano sa akin sa TikTok. <laughs> Niyaya ko, ayaw naman. Libre, libre ko na nga lahat. <laughs> Libre ko na nga lahat eh. Ako na nga magpapakain eh. <laughs> Ano yung pamputol?
Pang-insert.
Hmm. Ah, para mapasok ko. Kontak eh. Seal ba tawag dyan?
Hmm?
Seal.
Hmm. Cover yung material na yan.
Hmm. Kapo.
Pag inigpitan, magpe-press yun. Yun na yung maghihigpit yun.
Hmm. Ah.
Pakita ko sa inyo. Yan. Yan yung humigpit doon.
Oo.
Yan, yung bike natin.
Pasensya na guys ha. Biglaan kasi yung punta ni Idol eh. Di ko dala yung timbangan ko. Ano nga ulit yung timbang ng bike mo na nakasuspension fork?
1050 kaya, mga 1050, 1055 ganun.
Mga ganon. Ano nga ulit yung timbang ng suspension fork mo? Naalala mo ba?
Hindi ko, ano, hindi pa na iniisip.
Tignan ko nga dun sa website, baka meron silang timbang.
Ay, mga 2 kilos yata ako. Or below.
Kasi magana yung 2 kilograms sa ano eh. Buhatin ko nga to.
May remote pa kasi.
Oo.
Dagdagan.
With remote, no? Siguro may isang kilo so for sure. Di ko lang alam kung aabot to ng 2 kilo. Yung RockShox Reba. Eh kasi ito, yung kasing fork na yan, ano lang yan eh. Kalahating kilo lang yan eh.
900 grams ata.
Hindi, 500 lang.
500.
Mga alam ko 500 lang yun eh. Kahit ganyan kalaki. Siguro mababawasan ka ng ano yan, isang kilo. Mahigit isang kilo. Magiging ano to, mga over 9 kilos no.
Siguro.
Mga low, siguro 9.2, 9.3 no.
10.9. Ay, 9, 9 point.
Kasi di ko dala yung timbangan ko eh. Guesstimate lang namin yun ha. Kasi di ko dala yung timbangan ko eh. Hindi ako nakapag-bike check video sa Vermosa kanina eh. Ayan, kinakapit na. Pogi. Yeah guys, no, na-install na. Complete installation ng Kocevlo na 29er na suspension corrected na rigid fork na pang MTB nga, no. At tingnan natin dun sa ano, sa itabi natin dun sa ano ko, sa MCIT ko kasi nga titingnan natin kung prone ano, kung gaano ibinaba, no, kung prone ba sa pedal strike itong setup na ganito. So tingnan natin 'yan, no, pagtabihin natin. Ayan. So ito kasi 170 mm ang crank arm nito eh. Yung IXF. Itong Shimano mo na Deore XT ba to?
XT. M80 100.
Ano yung haba ng crank arm nito?
175.
175. So mas mahaba pa yung crank arm, no? So kita-kita natin na mas mababa yung sa akin, no? Ng konti. Siguro mga almost 1 inch doon sa tip ng ano, yung tip ng crank arm sa crank arm ko, no?
So, pasado-pasado pa kasi yung sa akin yan, di ako nagkakaroon ng feather strike eh. Kahit na maikli lang yung fork ko eh. Lalo na dito. <laughs> Lalo dito, mas okay ito. Mas hindi prone ito sa feather strike to. Yan. Pero sa mga magbabalak na ganito, tas 27.5, mukhang hindi na pwede, no?
Kahit nga nung nakashock pa ako eh, pag dumadaan ako sa humps, ginigilid ko pa eh. Feeling ko kasi ano eh, feeling ko sasabit eh.
Gigil. Pero yun nga, pag 27.5 na variant dito na nitong fork na to at ikakapit mo dito sa bike na to na 29er, feeling ko hindi na po pwede, no?
Hindi na pwede.
Dahil nga itong frame na to, mababa lang yung BB drop. Kaya sakto lang itong 29er na suspension corrected na Kocevlo, no? Okay na, no? Pero feeling ko mas papogi ba? Anong size pa ng gulong mo?
29 by 2.2.
2.2? Mas papogi pa yan pag mas malaki gulong.
Mataba. Pag winidrive ko siguro.
O, mas mataba. Oo, yung ewan ko lang kung meron
Kasi sa likod 2.25 lang yung maximum tire.
2.25 sa likod, no? Yan. So, yan, pwede dito sa Merida Big 9. Yun nga lang, 29er na suspension corrected, hindi pa pwede yung 27.5. Kasi pag naglagay ng 27.5, magiging mas bababa na yun kaysa dito sa akin. Eh. Oh, Idol, Drake, shoutout na.
Shoutout sa mga bagong kasama ko magbike, si Carlos, si Keith, ay si ikat mo nga rin, bigla ko nakalimutan yung mga pangalan.
Si, ikaw ano, yun.
<laughs> Shoutout kay Carlos, kay Sean, kay Anton. Bike na ulit, kay Merida.
Ayun, so, yun, salamat, no. So, yun nga, no, hindi ko nga na ano yung timbang. Abangan nyo na lang sa comment section, ipipin ko naman yun. Pag nakita ulit kami. Kailan ba tayo magkikita ulit?
Pag kailan ba ako mo, Eric?
Linggo lang.
Linggo.
Yun, pa, siguro mga linggo ng hapon, no.
Alas ka ba nagdadalma sa Eric pag linggo?
Mga ano, mga umaga.
Mga 6 onwards, 7.
Mga ganun, mga ganun. 6 onwards. O yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matutuloy notify kayo. And guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.